Ah, di ba? Tingnan niyo yung timing. Tito Sotto, Martin Romualdez nag-usap. Ping Lacson babalik bilang Senate Blue Ribbon Committee. Kunwari, iniimbitahan si Martin Romualdez. Hmm? O bakit dati ayaw nilang imbitahan? Di ba? Eh ngayon, umayaw na ang I C I, iniimbitahan. Oh. Kasi mga kababayan, ano kayong pinag-usapan? Eh, pakinggan natin si Tito Sotto dito.
Right. Um, there was already this news, Senate President, that you had mentioned that you plan to meet with Congressman Martin Romualdez. I think that was yesterday, if not the other day, and you said that would happen um, tomorrow or the day after. Has this happened? Has there been any communication?
Well, uh, we had we communicated, no, uh, but um, more or less uh, it was just parang feeling out if uh, the interparliamentary courtesy would be <laughs> would be proper, or if, if we should invite um, Congressman Martin through the speaker, or to directly send an invitation to him, or if it is necessary, uh, even at this point. Uh, so perhaps the meeting of the Blue Ribbon before the Blue Ribbon uh, hearing itself. Um, we, we can discuss it. Uh, of course, it, the final say would be with the chairman, Senator uh, Lacson. He, that's his final say for who he would want to invite. I understand that he's still uh, also in, still inviting the Discayas and um, a, a number of names that are that have been mentioned
Iyan mga uh, kababayan ha. Oh. Ay, imbitahan pa rin naman daw yung mga Discaya. <clears throat> Nga, magagawa na lang yan dyan mga kababayan kasi ayaw na nga ng mga Discaya na magsalita kasi oh, nagsabi na nga sila, Zaldy Co, Martin Romualdez, silang pinakaunang nagbanggit, di ba? Anong ginawa nila? E di siniraan. Mm. Ang magagawa na lang ng Senado ngayon mga kababayan, i-contempt na lang yung mga Discaya. Kasi alam natin, hindi na yan magsasalita. Oh, iisipin ng mga Discaya, ah, magiging safe ba sila kapag i-contempt sila dyan sa Senado, mga kababayan? Di ba? O, ipapahiya na lang sila dyan sa Senado. Ayaw na nilang magbanggit ng pangalan, ayaw na nilang maglabas ng kanilang ledger, mga kababayan. Kasi, eh, tingnan ninyo, ang tagal na, more than one month na nagsalita yung mga Discaya. At naglabas ng impormasyon sa koneksyon ni Zaldy Co at ni Martin Romualdez at sa ibang mga congressman. Tinanong ba ni Ping Lacson? Ha? Sinunod ba ni Ping Lacson yung statement? Or sinundan ba? Hindi naman, di ba? Oh. Eto mga kababayan. O, patuloy natin.
lately.
Mm.
So what was that? Was it a text message? Was it a call that you had with Congressman Martin?
We, we had a call. We had a call.
Okay. And then, so I'm going, what can you share us about the conversation?
Ah,
Did you tell him that we want to invite you? Will you be able to come? Are you open to coming?
Well, uh, I mentioned something to that effect, that um, there is a possibility uh, that we can send an invitation or send an invitation through, uh, and it's possible also that he can send a manifestation or he could attend. You know, just um, in between chit-chats.
Okay. And what was his reaction?
ay,
<laughs> Uh, he was quite um, positive about it. I, I did not, uh, I did not notice any pessimism. Mm-mm.
Would you say that he was, would you say he was open to,
I'm he's probably studying it. You know, we ended, we ended, yeah, we ended into that possibility that, um, sige, pag-aralan natin. Pag-aralan niya. And also, uh, perhaps uh, would consult with his uh, lawyers.
ah, pag-aralan natin mga kababayan.
Mm.
how important do you think is it for
Ayan. O, pag-aralan natin daw mga kababayan. Sila nag-usap dalawa ha, Tito Sotto at Martin Romualdez. Pag-aralan daw nila ha, yung pagdating or pagdalo ni Martin Romualdez sa Senate Blue Ribbon Committee hearing mga kababayan. Uh, pero of course, again, wala nang maniniwala dito. Kung dadalo man yan si Martin Romualdez mga kababayan, alam na natin yung script nila. Mm. Alam na natin. Again, walang mangyayari dito mga kababayan. Dito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing na to. Ah, tayo lang niloloko nito. Nako.
for former Speaker Martin Romualdez to actually show up at the Senate Blue Ribbon Committee hearings?
Um, he has he's only been mentioned once, you know, and so I, I don't know, I, I will not
Lang daw mga kababayan. Sino na? Ah, Orly Guteza at mga Discaya mga kababayan. Mm. At the same time, I think ha, kung hindi ako nagkakamali, Toby Tiangco nag-mention din, hindi lang kay Zaldy Co, pati kay Speaker Martin Romualdez mga kababayan. At sinabi ni Tito Sotto only once. Pero again, kahit sabihin natin, kahit maniwala tayo kay Tito, so- Tito Sotto mga kababayan na na-mention si Martin Romualdez only once. Yet, kahit minsan lang na nabanggit, eh, hindi na natin susundin yan. Hindi na natin tatanungin or hindi na ba natin iimbitahan? Kasi minsan lang nabanggit. Nako mga kababayan, iba-iba rin kapal ng mukha ito si Toto Sotto, Tito Sotto mga kababayan. Ito, patuloy natin.
not have a fairly good judgment of how important that would be. Mm. There are more, there, huh?
And when you say he was me- he was mentioned once, nung sinabi niyo pong he was only mentioned once, and this is through, yes, and this is through Sergeant Orly Guteza.
In the Blue Ribbon, yeah.
Would that be correct, sir?
Yeah, oh, the, the Guteza, the Guteza affidavit that is being <laughs> questioned. Uh-oh. So uh, there are other uh, issues that we can tackle. But of course, that's uh, part of uh, what some quarters are, uh, are saying or asking. Uh, We leave it to the, um, the chairman and the members of the committee.
But you have a very good uh, relationship with <laughs> Senator Ping Lacson, of course. Madalas po kayo nag-uusap.
Ah.
Um, so, um, with regards to the former speaker, he basically said, am I correct, that he would discuss this with his lawyers, the possibility of...
Yeah, ang, ang, as I said, in between chit-chats, at marami rin kaming napapagkwentuhan, no, siyempre. And then, uh, something like, um, ah, sige, pag-aralan natin.
Ah, di ba?
Hmm.
Ganun.
Are you concerned, Senate President, that with you calling Congressman Martin Romualdez, that again, this issue on, in the past, yung sinasabing interparliamentary courtesy, et cetera, that can only go so far, that lumabas yung you are protecting uh, Congressman Martin Romualdez. Um, w- with this kind of uh, talk, that possibility of inviting him, et cetera, would this, this thing, this, this idea of you possibly protecting him again come up, and what do you say to that?
No, I have never protected anyone. Uh, and it is not in my, ika nga, eh, eh, in my nature to, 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 to do so. No? Um, perhaps uh, what we could say is that uh, interparliamentary courtesy has to be mentioned, no matter what, because he's a sitting congressman. Whether he is Martin Romualdez or he is um, Mark Enverga, we have never, and I do not recall, the Senate inviting or issuing a subpoena to any member of Congress from
Bobo pala ito mga kababayan. Oh, invitation lang naman. Imagine niyo yan mga kababayan ha. Ah, hindi daw siya nagpo-protekta. Pero of course, yung mga ginagawa niya, iba yung sinasabi. Mm. Ito yung sinasabi niya, yung pinapakita niya, iba. Oh, bakit mo tatawagan? Of all the congressmen, mga kababayan. Again, hindi na speaker si Martin Romualdez ha. Probably, nung speaker pa si Martin Romualdez, maintindihan natin bakit sila nag-uusap. Ah, bakit sila nagtatawagan. Yet ngayon, mga kababayan, hindi na, si, hindi na speaker si Martin Romualdez. Hindi nga siya majority leader, di ba? Oh, wala din siyang committee sa pagkakaalam natin mga kababayan. Yet, bakit nagtatawagan si Tito Sotto at si Martin Romualdez? At hindi ang pinag-uusapan nila mga kababayan ay tungkol sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Hmm, so ngayon, anong masasabi ninyo dyan? Sasabihin natin, masasabi ba natin na um, concern sila sa direksyon na uh, investigasyon? Concerned sila sa mga posibleng mananagot dito? Oh, unfortunately mga kababayan, ito yung nakikita ko. Kasi sa pagkakaalam ko mga kababayan ha, again, nag-analyze na rin tayo doon sa chat ni Cathy Cabral kay Tito Sotto. Sa pagkakaalam ko, nagsabwatan itong dalawang to mga kababayan. Unfortunately. Probably hindi man ngayon kasi sumabog na ito.
Posible, mga kababayan, sa mga nakaraang uh, Congress, sa mga nakaraan, mga nakalipas na taon, posible, mga kababayan, na, na mayroon itong sabwatan tong dalawang to. Kung hindi man sabwatan dyan sa D P W H projects na yan, most likely, mga kababayan, nagiging tuta ito ni Tamba kasi nakinabang ito last election. Kaya mga kababayan, ito, trap ito si Tito Sotto dito kay Martin Romualdez. Kung anong gustong gawin ni Martin Romualdez, mga kababayan, wala magagawa si Tito Sotto, kailangan niyang sumunod dito. Ha? Oh, ay, ito. At the same time, pati si Ping Lacson, mga kababayan. Ah, pati si Ping Lacson, imagine niyo ito. Ah, ah, hindi lang natin papakita yung video kasi ah, naano na tayo, mga kababayan eh. Ah, I think na, nakita nyo na rin mga interview ni Ping Lacson na kung saan sinabi ni Ping Lacson magkakaroon, babalik siya sa Senate Blue Ribbon Committee, tapos magkakaroon ngayon ng bagong witness at maglalabas ng mga bagong pangalan. Again, ito yung katanungan natin, mga kababayan. Kailangan ba natin ng bagong pangalan? Ang masasabi ko dyan, mga kababayan, hindi natin kailangan ng bagong pangalan. Simple lang, kailangan natin ang totoong mastermind. Kailangan natin ang mastermind ang managot dito. Kasi mga kababayan, kapag makasuhan yung mastermind na yan, alam natin, mandadamay yan. Kaya alam natin or in-expect natin na kapag natumbok yung mastermind, makasuhan at makulong, susunod yan yung mga mga pangalan na alam niya na involved dyan. Unfortunately, mga kababayan, nililiko-liko tayo. Ha? Nililihis tayo dito ni Ping Lacson. Again, ha? O, tingnan ninyo. Yung, yung malaking nangyari noong September eight. Lumabas yung labing pitong pangalan ng mga congressman, including Martin Romualdez. Anong ginawa nila? Tinanggal nila si Chiz Escudero. Tinanggal nila si uh, Rodante Marcoleta. Ngayon, oh, siniraan si Chiz Escudero. At lahat ng mga posibleng uh, pipirma na ayaw ng impeachment. Okay, sabihin natin involved sila, dapat kasuhan. Agree ako, walang problema. Pero, tingnan ninyo mga kababayan, bakit nalimit lang doon? O, di ba? Bakit nalimit doon? Bakit ayaw nilang tanungin si Cathy Cabral?
Di ba? Bakit ayaw nila tanungin ang mga Discaya? Bakit ayaw nilang hili- hingi, ah, hilingin? Oh, yung mga ledger ng Discaya. Di ba? Bakit hindi nila tinanong si Bryce Hernandez yung mga pangalan ng mga congressman na nasa kanyang C P U? Hmm. Ngayon, tapos, ngayon, may bago, oh, ano, sabihin natin, Orly Guteza, dumating. Bakit hindi nila tinanong? Ngayon, maglalabas si Lacson, magdadala si Ping Lacson ng bagong witness para maglabas ng mga bagong pangalan na naman. Okay na naman yun, di ba? Wala namang problema. Pero, kung yung bagong mga pangalan lang mga kababayan, eh maglilihis lang din naman yan doon sa totoong mastermind, eh wag na lang. Ipaubaya mo na lang yan sa D O J or sa Ombudsman, di ba? Kasi nagsasayang kayo ng oras dyan sa Senate Blue Ribbon Committee kung ililihis na naman yan. Kung hindi na naman matutumbok yung totoong mastermind dyan.